Kaming malaki na rin pinagbago. Paano may pinagbago na rin siya. Wala na, no? Panin? Dito ko. Dito ako sa likod ng bahay. Uh, pinapatistis ko dito sa likod yung mga Gemelina. one two by three para magamit sa bahay. Sunod ko pa to. Uh, Medina. Yun. Brother Amos. Paparan na nga di malpas ya. Ito na yung good lumber. Tistis kanina. Pangkusina yan. Gawin ko sa pangkusina. Ito yung kailangan ko kasi sa kayo, kahoy. Under construction yung kusina ko. Kasi maliit yung kusina ko at hindi siya kwan. Minana lang kasi ito ng misis ko. Yan. So yun. Konti na lang naiwan. Ayan oh.
Maluwang kasi yung bakuran namin dito sa kwan, likod. May mga pananim dito na fruit trees, saka marami din dito yung mga pwedeng harvest na gemelina na pangbahay. Yung isang unang na-harvest dito noon, pinagawa kong furniture yun. Naging pintuan siya ng bahay namin. Saka yung kwan, uh, divan, saka butaka. Umalis na yung mga nagtistis kanina. Nagragari yung slab niya. Ay. Yung mga slab na pinatistis ko, pinalagari ko. Ano. So pinagawa ko ng oversize naman tong over oversize na dos na dos por lapad. Pagawa ko ng furniture ulit yan. Yan yung panggatong. Yun, eh, ko pa yun. Next week na siguro. Kasi wala na akong sa oras. Pwedeng aligi yan, oh. Yan, oh. Pinagbago na. Yan. Nabuhusan na. So, para may souvenir ako pag kwan, matapos na. Ayan, okay na.
Apay ko, saan anak amadlaw da papakan mama.
Oo.
Agnerbiyosak pa
Kasuldo na, Susan. Yan.
Pati, pati, pati bato ko mga kasta kulay na rin.
Agwaki kami.
Ayan, oh.
Amuklatan, basta aray kunwari tungtong dati kay good day yun.
Ya, bagbagam. Antay ka rin. Ayan, oh. Takal nagbaliwan na matin. Ore kas ano. Ayan, oh. Maraming malaki na rin pinagbago. Paano may pinagbago na rin siya. Laki din ako ah. Nya.
Mm.
Ito nga may tulong na atin no ka. Uy, kamamin loloming oh. Ang maganto ata loloming.
Nabali nga pa.
Kalmot ata ang maga.
Tumangkin na kita siminto ng tungtong maya.
Ah?
Tumangkin to na kita siminto na kay wagwag ko lang tang makinagay.
Mm. Ta, mamin na ta. Yan oh. <laughs> Dapi ipis nga nagbalay. Kuha ta nga manoken.
Yun lang po ang video natin ngayon. <clears throat> I-update lang po yun. Ah, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. At least may natapos itong linggong ito. Bahay, kahoy, renovation ng aming tahanan. Salamat po. Bye-bye.